Yo, what's up, mga brad? So, andito tayo ngayon sa Superbikes. Magpapa-change oil tayo tsaka tune up. So, ito yung tune up niya. Hindi ko kasi nasabay nung last. Then, change oil na natin kasi nasa 3,100 plus na yung tinakbo nito. Pangalawang change oil na to, mga brad, dito sa Superbike Mangaldan. So, free naman yung service, pero yung oil ang babayaran nyo. Mainit pag ano, no? Kahit anong linis ko dyan, ano? Ang itim, no?
Pakita sulit ko.
Ha?
Pakita sulit.
Ay, oo. Videoan ko lang. Ganun naman talaga ata?
Oo. Ito, first time yung ma-tune up.
Oo. Para saan ba yun?
Yung malagitik.
Ay, oo, malagitik yun eh. So, ano tayo, mga brad? Tune up tsaka change oil. Pala natin is, yan o. Ay, dyan. Bubuksan pala yan. Okay, dito pala is yung pag-change oil tsaka tune up is free naman siya. Siyempre, hindi pa naman tapos tong motor na to. Kaya may Free service tayong nakukuha.
Tayog. Layo. Taga Tarlac yun.
Pero Siyempre, bigyan mo rin siya ng pangmerienda.
minumotor niya lang.
Bigyan mo lang ng 50 o kaya 100 niya, no? Naayos na ni Kuya. Ito yung mekaniko dito. So, maayos na akyat na natin to ng Baguio kasi. Tsaka dalawang beses na. Sa una is sa Kennon, tapos yung sumunod is sa dumaan ako ng Sablan, tapos lumabas ako ng Marcos Highway. Ganyan pala yung ginagawa pag tune up, mga brad.
Eh, first time natin kasi magka-motor. I mean, may motor naman tayo noon pero yung tune up hindi kasi natin nakikita. Ayan din yung oil na unang pinag-change oil natin. Una is 1,000 kilometer, tapos yung next is 3,000 na. So sa susunod is sa pag 2,000, 5,000 na ulit. Yan. Mabilis lang naman yung pag ano, wala naman masyadong tao ngayon dito sa shop nila. Yun mga brad, na yun na, nauwi na natin. Yun nasa 3,200 plus na yung tinakbo. Tapos tune up na. Yung na-tune up natin is lumakas yung ano niya. Ito, accelerator niya. Medyo maluwag da kasi dati. Para pag ginaganon mo, hindi nasasagad. Pero ngayon, yung na-tune up is gumanda. Yun o. Pluto. Ayos.